Yung ganito kasarap na dessert para sa Pasko, sa lanera magtunaw ng isang cup na asukal, pag ganito na, hanguin at itabi muna. Sa mangkok, kailangan natin ng 3 itlog, kalahati cup condensed milk at isang cup evaporated milk. Haluin ito hanggang mag-well combine, at pag ganito na, ibuhos ito sa lanera. 3 itlog ulit, lagyan ng isang cup na asukal, isang cup evaporated milk, isang cup all-purpose flour, 5 kutsarang vegetable oil, isang cup na cocoa powder at isang kutsarang baking powder. Haluin hanggang maging smooth ang consistency at ibuhos ito sa lanera. Ito yung dessert na 2-in-1, may leche flan ka na, may chocolate cake ka pa. Takpan ng aluminum foil para hindi pumasok ang tubig at steam ito ng isang oras over medium heat. Pagkatapos ng isang oras, luto na, hanguin ito at palamigan muna. Ang ganda ng pagkaluto, pwedeng-pwede ito pang regalo o pang negosyo sa Pasko. Pag malamig na, ilipat ito sa plato. E-slice ito sa hiwa na gusto mo, gawin mo na ito mare, napakasarap.